Heto na naman ako. Paulit-ulit na lang. Magmamahal, iiwan, muling magmamahal, tapos iiwan. Dapat masaya ako kasi matagal na silang hiwalay ni Paolo eh. Pero bakit ganito? Iniwan niya na naman ako. Nagmahal lang ako ng totoo. Ang hirap intindihin ang sitwasyon namin. Minahal niya ba talaga ako? Kahit noon pa man? Kasi kung oo, bakit parang ang bilis-bilis niya akong iwan? Ang sakit-sakit na. Dapat ko na ba talaga siyang kalimutan? O kailangan ko pa rin panghawakan yung pagmamahal ko sa kanya? Hindi. Hindi. Kailangan, kailangan namin mag-usap ni Maricar. Kailangan.
Bitawan mo ako.
Mako, mag-usap naman tayo. Mako, mag-usap naman tayo.
Patrick, tigilan mo muna ako.
Tigilan? Hanggang kailan mo balak tigilan ka? Ha?
Patrick, hindi mo kasi ako naiintindihan eh.
Ano hindi ko naintindihan?
Madami na tayong nasasaktan.
Maricar, ano bang mas importante? Ha? Ang ibang tao o tayong dalawa? Mako, minahal mo ba ako? Minahal mo ba ako?
Patrick, minahal kita. Sobra, sobra.
Mako, kung ganun, bakit? Bakit hindi na lang tayo magsama muli? Bakit di mo na lang ako mahalin muli? Ha? Mako, mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita, Mako. Mahal mo ba ako? Mahal mo ba ako, Mako?
Patrick, mahal na mahal na kita.
Mahal na mahal kita, Mako.
<laughs> Mahal na mahal din kita, Mako.
Mahal kita, Mako.
I swear it will get easier. Remember that with every piece of you.
Huwag mo akong iwan. Huwag mo akong iwan. Huwag mo akong iwan.
With us when So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me. I won't ever let you go. Wait for me to come home. Wait for me to come home. Wait for me to come home. Wait for me to come home.
Totoo ba to? Kami na ulit? Kung panaginip man to, ayoko nang magising. Pero totoo to. Handa na kaming harapin ang bukas na pag-ibig ang gagamiting lakas at tibay sa pagsalubong ng panibagong bukas. Bumalik yung pagmamahalan namin ni Maricar at mas humigpit pa to tulad nung dati. Naging malapit ako sa kanyang pamilya at sa loob ng tatlong taong pagmamahalan, napatunayan namin na naging kaming matatag at mas pinahalagahan namin yung mga bagay na makakatulong at magiging daan para maabot namin ang aming mga pangarap. Pamilya na ni Maricar ang naging pamilya ko. At mas lalong nagpursige ako ng doble dahil sa inspirasyong binigay sa akin ng pamilya ni Maricar. At lalong-lalo na si Maricar, ang mako ng buhay ko. Ginagawa kong makahulog, taon-taon ginagawa kong makahulugan ang bawat birthday celebration niya. Pero mas iba ngayong taon. Alam niyo kung bakit? Dahil dito.
Dito ko pinanghawakan ng salitang pag-asa.
Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko.
Ito yung araw na makakagawa na rin ako ng sarili kong pamilya na ilang taon kong halos hindi naranasan.
Hindi ko mahinto, pintig ng puso.
Heto na ito. Isang pamilyang mamahalin at papahalagan ko ng buong puso kasama ang babaeng mamahalin ko habang buhay.
Ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Simula nung matanto na balang araw iibig ang puso.
Bubuo kami ng pamilya na hinding-hindi ko pababayaan. Salamat sa babaeng to. Mahal na mahal kita, Mako. At pinapangako kong hinding-hindi tayo maghihiwalay kahit kailan.
Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal.
Sabay nating bubuuhin ang pamilyang masaya, masagana, at may takot sa Diyos.
Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pintig ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Simula nang matanto na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw.
Humihinto sa bawat oras ng tagpo ang pag-ikot ng mundo, ngumingiti ng kusa aking puso pagkat nasagot na ang tanong nag-aalala noon kung may magmamahal sa akin ng tunay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na. Ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. At hindi pa ako umibig ng ganito at nasa isip Makasama ka habang buhay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Pag-ibig ko'y ikaw.